Guys, tingin kayo ng mga tanawin. Ito pala ang mga sakay ko. Si Kawatan.
Yan.
Director. Si Punggol dito mo sa unahan mo.
Andito kami ngayon sa
Siling Labuyo. Ah, Siling Labuyo. Alagang
sa daanan na Amoy Baboy.
Hi guys, saglit kaming huminto dito sa kakaibang tanawin. Galing kami sa San Juan, Batangas, galing sa project. So no, napadaan lang kami dito sa hindi ko alam kung anong San Jose yata ito. San Jose, Batangas or Ibaan, hindi ko sigurado. So ayan. Ayan, napakagandang tanawin. Parang ilog siya na ano, mga landscape. Ayan. Ilog. Siguro pagka malakas ang ulan, malaki rin itong tubig na dumadaan dito. Sa ayan, oh. Ganda. Medyo maitim na yung tubig.
Cellphone mo, malaglag ko.
Anong mayroon, tol?
Dito, ang ganda dito.
May nahuli ka na, Brad? May nahuli ka na? Wala pa. <laughs> Ah? Kaya pala si Kuya namimingwit. Anong isda dyan, Kuya? Anong isda dyan?
Awan, wala mo na huli.
Tilapia o ito? Kuya namimingwit. Ayan.